Tong araw nga pala na to guys, eh hindi nga pala kami nagtinda ng Sabado at Linggo. Eh binilang nga pala muna namin guys yung mga barya na ipon namin. Tapos guys, dumating na nga rin pala yung pinagawa nating sticker. Dala-dala nga pala ni Tol Jade. Nagpabili na nga rin pala ako sa kanya guys ng turmeric na aking iniinom. So guys, kung gusto nyo nga palang humingi ng sticker, eh nandun nga lang pala ako sa Freedom Park Monday, Tuesday, Wednesday, saka nga pala guys Friday. Nung kinagabihan nga pala guys, ay kumain nga pala guys kami dito sa Cafe Francine. Grabe naman talaga guys, eh ang ganda ng restaurant na to. Eh kung mahilig nga guys kayo mag-selfie, eh pak na pak nga pala dito guys. Saka napaka-instagrammable guys ang lugar na to. Kung may mga kasama nga pala kayong jowa, asawa, eh dito nyo na nga pala guys i-date. Open nga pala guys sila dito mula Tuesday hanggang Sunday. Sa may Villa Ofelia nga lang pala to guys matatagpuan. Eh habang umorder nga pala guys kami dito, eh dinala na muna kami ng tubig ng waiter nila. Ito nga palang si Meb, eh, habang nag-aantay kami, ito sumasayaw pa, tumitingin pa sa salamin. So yun guys, dumating na nga pala in order namin ni Maring ABNO. Ako nga pala yung kakain ng sisig, siya naman guys dito sa pasta. Ang tawag nga pala guys dito sa pasta na to is truffle pasta. Try nyo nga pala guys, eh nasolve talaga ako dyan. Sobrang busog ko nga pala guys nung kumain ako dito. Sobrang quality nga rin pala guys ng sisig nila. Ganun-ganon sisig din talaga guys yung paborito ko. Maring ABNO nga pala eh, sumandok na nga pala ng kanyang pasta. Ang kagandahan pa dito guys, pag umorder ka, saka pa lang guys nila lulutuin. Kaya guys, mainit-init pa talaga na isa-serve sa inyo yung pagkain na in-order nyo. Bay, umisang extra rice pa nga pala ako dito guys. Ito nga pala guys yung owner nito, si Dino Botti guys. Kaibigan nga pala natin yan. Try nyo na nga rin pala guys kumain doon. May dadaanan nga pala ako guys na bilihan ng bag dito. Eh bumili nga pala ako nito. Medyo kapos nga lang pala tayo sa height guys, kaya hindi ko naabot. Yung may-ari na lang yung kumuha. Kaya ito guys, binayaran ko na, baka magbago pa isip ni Maring ABNO. Tapos guys, kinabukasan nga pala eh pupunta nga pala kami sa PANTABANGAN. Pupuntahan nga pala namin guys yung nagte-trending at binabalik-balik ang parisan sa may PANTABANGAN. Si Paring Lapos nga pala guys, yung may-ari ng parisan na pupuntahan natin. Palabas na nga pala kami guys ng Parumog, eh pumunta muna ako dito sa may Petron para pagasolinahan si Maxi. Guys, payo ko nga lang pala guys sa mga nagra-ride dyan, eh lagi nyo dalhin yung mga kailangan nyo pag nagra-ride kayo. Kasi guys, sobrang daming checkpoint ngayon. Kapit na nga kasi guys yung election, kaya guys marami nga munang checkpoint. Lagi guys kayo mag-helmet para iwas abala na nga rin pala sa mga gagawin yung biyahe. Syempre guys, para na nga rin pala sa kaligtasan natin. Doon nga pala guys kami dumadaan sa may Bongabon. Kasi guys, yung pinakamalapit na daan papuntang PANTABANGAN o kaya Rizal. Mula Cabanatuan nga pala guys hanggang dito is 40 minutes lang ata o mahigit. Pagdating nga pala guys namin dito, eh napakadami nga palang motor dito sa may highway. Yun pala eh meron nga palang ginawang event si Paring Lapos.
Guys, kaya maraming tao dito. Eh, nagpamigay nga pala si Lapos ng mga pyesa ng motor kasi 1.1M follower na nga pala si paring Lapos natin. Tingnan nyo guys.
Anong pyesa?
Ayan, pyesa hunting pala. Ayan guys, dinumog talaga ng mga tao. Ayan guys, oh.
Sobrang daming tao dito guys. <laughs> Ano?
Makikihanap tayo ng pyesa.
Makikihanap kami ng pyesa.
Maya-maya lang guys, eh, nakita ko nga pala si Maring April, asawa nga pala guys ni Paring Lapos yan.
Mga naghanap sila sa mga damo-damo, baka doon nakalagay. <laughs> Yeah! <laughs> Oh!
Ito nga rin pala guys, si Renren Gala Vlog, isang vlogger nga rin pala guys dito yan sa may Rizal.
Oh, ano yung hinahanap mo dyan?
May libreng pares daw eh.
<laughs>
Baka makalibre tayo doon.
Tapos nga pala guys, ito na nga pala guys si Paring Lapos, yung nagpa-event nga pala guys ang pyesa hunting at nandito rin nga pala guys si Orly Vlogs, mga content creator nga pala guys dito sa bayan ng Pantabangan. Doon na nga pala guys kami muna tumambay sa parisan kasi guys ipamimigay na nga pala guys yung mga nakakakuha ng mga premyo. Kada may lalabas nga pala guys, eh, may tangay-tangay na guys silang pyesa ng mga motor. Yung ibang pumunta nga pala guys dito eh malalayo pa yung mga pinanggalingan, parang meron pa nga guys mga tiga Pangasinan. Tapos guys karamihan nga pala mga nandito is Palayan, Bongabon. Eh kaya nga pala guys kami pumunta rito para matikman ko nga pala guys yung nagte-trending na parisan nila dito sa may Pantabangan. Matagal ko na nga pala guys gusto matikman tong pares nila, eh ngayon lang kami nagka-time ni Maring ABNO, kaya ngayon lang kami guys nakapunta dito. Umorder nga pala guys kayo dito ng regular na pares, 80 pesos lang guys, may kasama pa yung soft drinks. Yung overload naman nila guys is 100 pesos, napakadaming sahog, tapos meron na nga rin pala guys soft drinks. Nag first bite nga pala ako guys, eh saktong-sakto guys yung lasa ng kanyang pares. Para sa akin guys, approve na approve tong pares ni Paring Lapos. Kaya naman pala talaga pinupuntahan dito at dinudumog ng mga tiga rito. Kung mapupunta nga pala kayo guys ng Pantabangan, eh madadaanan nyo nga pala tong parisan na to. Maya maya lang guys, eh, nagpaalam na nga pala kami at malayo pa yung uwian namin. Pagdating nga namin guys dito sa Bangad, eh dito nga pala kami bumibili ng balot kay nanay. Okay na namin yan guys si nanay since 2017. Napakaganda kasi guys ng balot, wala ka itatapon, maski yung bato niya eh sobrang lambot. Kaya guys kung madadaan kayo ng Bangad, eh bumili nga pala kayo kay nanay para guys hindi na siya inaabot dito ng gabi. Laking tulong na nga rin pala yung kay nanay para mas maaga siyang makauwi. So yun guys, maraming maraming salamat nga pala sa pagnood ng aming video. Hanggang dito na nga lang pala guys yung video na to. God bless you all!